Bigla siguro kumaliwa ito.
Eh, gano'n na ang ginawa eh. Ayun o. Loko-loko talaga yung...
Ayun nga, yun ang mali ng mga jeep.
Gano'n no?
Lumiliko. Kaso lang, mabilis itong motor sigurado.
Bilis ito, mabilis. Hindi niya masyadong napansin.
Bago lang pala to eh, no? Nadala na sa ospital. May pangalan ba kayo?
Go ahead, sir. Go ahead.
Wala pang plaka! Ay, ano? Pasupa! Pasupa yun.
Go, go, sir. Negative na, sir. Baka sir sumunod lang sa hospital.
Saan ang hospital na ano? Pinadala?
Yeah, provincial.
Ah, provincial. May pangalan no kayo ng ano?
Ato Dionisio. Ay, Ato Javier yata.
Ah, Junior. Ato Javier. Bago.
Dionisio Javier, pala na.
Ah, Junior Javier. Ah.
Tagalog yan eh.
Ah, Tagalog? Lagpas ng Santor.
Eh, dito lang. Sa may papunta Lugam.
Ah, sa Lugam.
Lopez.
Ah, Lockers. May lock din pala dito. Kala ko din ang lock sa...